Ayan mga boss. Iba-vlog ko lang tong ano ko kasi meron ako napalabas na kulay black na sisiw. Napagtataka ako kasi malabong doon to sa black hit sa ano ko eh, sa 2 times winner ko na black hini ko eh. Kasi ito nasalang ko na to. Malapit na siyang pumisa bago ko dinala dito ang black hini ko na 2 times winner. Kaya sabi ko bakit ganitong kulay? Pero ang hin nito, ito na, papakita ko sa inyo. Tingnan nyo. Ngayon lang ako nakapalabas ng ganitong kulay. Ang hin niya, Gilmore sweater. Yan. Ilang beses ko nang ginagamit, ang dami ko nang napapisa. Tapos ang ama niya ay ang broodcock niya ay kanawayon white streamer. Laging lumalabas talaga ay puros lamang ang kanawayon. Wala kang makitang mga pula o mga like Gilmore na kulay. Kundi puro siya kanawayon. Mga kanawayon sa Pero Cruz. Mga ganun lahat ang nilalabas. Pero ngayon nagulat ako bakit may lumabas na kulay itim. Ayun no. Kulay itim mga boss. Gilmore sweater po ang hin. Ang nanay niya ay ang broodcock niya ay kanawayon white streamer RRZN. Kaya napagtataka ako bakit may lumabas na kulay black. Ayan no, nakita niyo yan. May lumabas na kulay black. Kaya doon na. Yan napagtataka ako bakit lumabas. Yan mga boss, comment na lang kayo sa ating YouTube channel kung bakit may lumabas o baka o throwback. Baka ito ay throwback siguro. Pero kulay itim eh. Yung Gilmore sweater naman eh, ibang kulay. Pero bakit may lumabas na kulay itim? Ito, papakita ko sa inyo. Mayroon akong kanawayon fruits dito. Gamit ko. Tapos ang lalaki, ang broodcock ko naman ay kanawayon white streamer ito. Papakita ko sa inyo. Ito yan, nakapalabas akong ganitong kulay. Yan. Ito. Yan. White fruits po yung hin. Tapos white streamer ang broodcock. Yan napapalabas ko. Pero po itong ganitong kulay na itim, napagtatako bakit may ganitong lumabas ay no. Sana lalaki to. Eh kung babae rin, maganda rin. Hindi lang ako nakapalabas ng kulay itim. Kaya nagulat ako. Sabi ko, malabo namang anak to ng black hini ko. Eh, ngayon ko pa lang namang ginamit.
Yan. Yan, i-comment nyo sa ating YouTube channel. ALLIAH GAMEYARD TV Vlogs.
TV Drive.
Yan.
Uy, ano ka?
Kulay itim mga boss, no? Ba't kaya may lumabas na ganito kulay itim? Ang laking palaisipan sa akin to eh.
Bawal pa yan hawakan, Dad.
Pwede naman. Ang laking palaisipan sa akin bakit may lumabas na kulay itim.
Ganda, pahawak. Sa akin yan. Ang cute. Sa akin rin yan, hati tayo.
Kulay itim siya.
Kaya ako na lang to, oh, yung kanyang kapatid nandito sa baba.
Ano ipapangalan nyo nito?
Ronald kanya, akin to, ano.
Ang pangalan natin dito kasi kulay itim eh. Gagawa namin ng pangalan to, Junior Liit daw.
Junior Liit. Junior Liit. Ito naman akin, Sab-Sab Liit.
Yan, Junior Liit. Kita nyo?
Pwede hawakan to. Pwede hawakan to. O malaglag.
Kaya hindi ko siya lalagyan ng tanda.
Ito yung akin, guys.
Hayaan ko lang siya walang tanda kasi hindi naman siya mapapalitan ng kulay eh.
Sabrina Liit.
Nag-iisa lang. Ang palahi ko ngayon mga boss ay 170.
Ay, sorry.
Mahigit. Ito lang ang lumabas na itim. Yan. Sa 170 sa kanila, wala naman akong itim na napalabas kundi ito lang.
Ayun lang ako nakakita ng itim.
Di ba narinig nyo, ngayon lang daw siya nakita ng itim.
Sa sisiw.
Di ba wala pa tayong napasisiw na ganitong kulay?
Ano lang, yung maganto lang, oh.
Oh, may puti at black.
May maputin black.
Kanawayon fruits kasi kanawayon fruits ang hin. White streamer naman ang ama.
Tsaka puro brown, tsaka puro white pa lang.
Pero wala kaming gamit na itim. Malabo na mapalitan to, sarili kong incubator ang ginagamit ko.
Ito, ako na.
Diba? Yan, comment nyo na lang kung ano to o throwback.
Bakit ka dito?
Bakit itim kung throwback?
Bakit ka dito ninisiksik?
Diba? Yan, gandito na lang mga boss.